Yun nga mga boss, ano na ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas? Ay na nga, pag-usapan natin mga boss yung uh, nakakapanghinayang kasi si Senador Marcoleta, no? Malapit na talagang uh, uh, nandun na tayo sa ano eh, kumbaga nakuha na niya yung ano eh, pinaka pinaka mastermind eh. Tapos bigla siyang pinalitan sa Blue Ribbon Committee. So ano bang uh, masasabi nyo dyan, uh, mako-comment nyo dyan mga guys? So comment lang kayo dyan sa baba. Pero bago ang lahat, eh, uh, subscribe naman kayo at uh, para madagdagan ng ating uh, subscribers. Ayan, so uh, mega mega love shoutout sa ating lahat. Pag-usapan natin guys sa uh, yun nga, yung uh, pagkakapalit ng uh, Senate President at uh, si uh, Senador Marcoleta dun sa Blue Ribbon Committee. So, yun nga, uh, parang ano kasi, parang kung mapapansin nyo, yung uh, pagkakapalit kay Senador Marcoleta, eh planado talaga. Tapos si Tito Sotto pa yung pinalit sa Senate President. Parang pag nanonood kayo ng ano eh, para talagang magkakasabwat sila eh, no? Parang natatandaan nyo ba yung sinabi ni Senador Marcoleta noon na binigyan siya ng uh, presidente natin ng U S B at sinabi ni President Bongbong na sana magtagumpay ka. Parang, parang doon pa lang may meaning na yung uh, sinabi ng presidente, sana magtagumpay ka. So parang sinasabi ng presidente na kung magtatagumpay ka kasi alam naman niya na papalitan siya, di ba? So sayang, sayang kasi daw kasi pag si Senador Marcoleta yung nandun sa Blue Ribbon Committee, talagang nakaka nakaka anong panoorin, nakaka tawag dito, nakakapanabik panoorin, talagang inaabangan ng mga tao. Tulad ko, inaabangan ko talaga eh. Linggo pa lang eh, inaano ko na, inaabangan ko na ng Lunes ang hearing. Yung huling hearing niya, Lunes guys eh. So yun, nung pangatlong hearing bago siya palitan, may, may pinangalanan na yung mga Discaya, sayang no. So siguro kung madada, kung siya pa rin yung siya pa rin yung chairman ng Blue Ribbon Committee, maghi-hearing siya sa Tuesday. Baka mas maganda yung kapuntahan ng hearing. Pero wala tayong magagawa, eh, ganyan ang panahon eh, kung sino yung maimpluwensya. Kahit sabihin natin na si Senador Marcoleta eh mahusay, papunta sa tama, Wala eh. Na nababahiran talaga ng mga alam nyo na. Pero sana eh, magkaroon pa ng pagkakataon na mabago ulit yung mabago ulit yung uh, Senate President. So para kasi sa akin, ayoko, ayoko na diyan kay Sotto. Parang ngayon ko lang napansin na lumalabas yung totoo niyang kulay. Mo, eh, alam naman natin nung umpisa pa lang, nung sa twentieth Congress, umpisang-umpisa pa lang eh, napahiya na siya kay Marcoleta, di ba? Kaya parang sinasabi niya lahat ng galaw ni Marcoleta eh mali at walang direksyon. So doon nga sinasabi niya yung yung sa pag-hearing daw ng Blue Ribbon Committee about dun sa flood control, wala daw papupuntahan, wala raw, parang iba raw ang papupuntahan. Eh kaya naman iba yung papupuntahan nun kasi alam naman natin na si Senador Marcoleta eh sa matuwid yan. Kaya alam naman natin kung sino yung papupuntahan nun, doon sa mga kurakot talaga. Alam naman natin yan mga Pilipino. Alam naman natin, hindi naman tayo tanga. Obvious na obvious naman na, no? At saka doon sa ano, yung uh, kung ma- napanood nyo yung sa Quadcom hearing, yung inimbitahan si Curlee Discaya, talagang nanin, na ano siya eh, hindi siya, hindi talaga siya nagpasindak sa mga senator na nag, sa mga congressman na nagtatanong sa kanya. Talagang pinanindigan niya na itong twenty twenty-two lang hanggang twenty twenty-five lang nagkaroon ng mga congressman na humihingi ng uh, lagay para sa mga kontraktor na na ano, ng mga proyekto, na proyekto ng kontraktor. So pinipili talaga nila. Meron pa po ba kayong ibang sasabihin? Parang gusto talaga nilang pilitin na eh, na ano eh na oh, maglabas ka pa ng iba, idawit mo pa yung ano, yung iba. Parang ano, parang kung tutuusin eh halatang halata naman sa kanila na meron silang gustong palabasin o sabihin ni Curlee Discaya na yung natatandaan nyo, yung sabi ni Senador Marcoleta na may nag-ano sa kanya, may nag-message sa kanya na na yung abogado ng mga Discaya eh pinipilit na pinipilit na magsabi ng pangalan, na magdamay ng pangalan ng senador para hindi sila makontempt. Kung mapapanood nyo, yung mga Discaya, Discaya na na-contempt yan. Tandang-tanda ko si Leila de Lima yung nag-contempt nung tinatanong siya. Yung tinatanong siya no na wala po ba kayong Wala po ba kayong ibang idada, ano, isasabihin? Nung pinanindigan ni Curlee Discaya yung ano niya, yung sworn statement niya, na yun lang ang ano niya, base sa kaalaman niya, kinontempt siya ni Leila de Lima. Kung napanood nyo yun guys, so doon pa lang malalaman nyo talaga na meron silang uh, motibo. Motibo na magdawit pa ng mga senador na kahit wala naman talaga ron sa sworn statement at saka dun sa kaalaman ni ni Curlee Discaya, eh pinipilit talaga nilang uh, ano eh, pinipilit talaga nilang uh, pinipilit talaga nilang paaminin na merong senador na kasangkot. So, kung mapapanood nyo yung video na yun guys, ito oh, two minutes lang yun eh, ito.
Bago po kayo nag-testify sa Senado kahapon, sino po ang mga nakausap nyo bago yon? Pero kayo nakausap. Under oath kayo ha, baka mamaya magsinungaling na naman kayo dito.
Ah, wala po, Your Honor. Kami lang pong mag-asawa talaga.
Wala kayong kinausap. Yung mga abogado mo, kung kinausap.
Ah, yung mga abogado lang po namin, pero pinipigilan po nila kami. Pero sabi po namin ay gusto po naming magsalita. Kasi po ginugulo po ng mga tao po ang bahay at ano namin.
Ito.
Ah, building po, pinagbabato po nila. At ang sama-sama na po ng aming pangalan para po kaming talagang magnanakaw.
Oh.
Kaya po napilitan po kami, na-pressure po kami dahil gusto na po kaming tapatayin ng taong bayan.
Eh, Mister Chair, kaya nga, kaya nga nais namin magsabi ka ng totoo ngayon para hindi ka na mapagkamalang ikaw ang magnanakaw. Di ba? Ito ha, over the weekend, over the weekend, did you attend a meeting para pag-usapan ang iyong pagharap sa Senado kahapon? Over the weekend, nag-attend ka ba ng meeting para pag-usapan ang pagharap mo sa Senado?
Ah, kami pong mag-asawa at yung mga ano po, yung mga legal ah, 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 lawyers po namin, pero pinipigil po nila kami.
O meron. Uh, ibig sabihin, nakipag, nakapag-meeting ka bago pagharap sa Senado kahapon?
Ay, hindi po. Ah, Chair, ah, ah, kahapon po.
Yes. Ba- bago, bago yung inyong uh, pagharap sa Senado kahapon, over the weekend, ha, siguro uh, ba, uh, a week before, siguro mga, uh, mga Wednesday for example, nag-attend ba kayo ng meeting para pag-usapan ang iyong pagharap sa Senado kahapon?
Meeting suspended. Me- Wait, meeting suspended, please. Uh, Congressman Benny?
Under oath kayo, ha?
We'll suspend first.
Yun nga at uh, makikita nyo, di ba? So tinanong siya ni Congressman Abante, under oath ka ha, kayo po ba eh uh, nakipag-meeting bago makipag uh, bago mag uh, hearing sa Senate? Parang pinipilit nila na may kumausap bago bago yung tumi, bago sila nagsalita uh, sa Senate na may mga con- congressman na involved dun sa kanilang uh, proyekto ng flood control. So parang parang pinapalabas ni Abante na mag, magsabi ka ng totoo at uh, under oath ka, makocontempt ka. Para namang alam ni Abante na hindi nagsasabi ng totoo si Curlee Discaya. So parang pinapalabas niya na magsabi siya ng totoo. Paano man pa, paano kaya nalaman ni ni Congressman Abante na nagsisinungaling si Curlee? Hindi naman siya yung may alam, di ba? Doon pa lang malalaman nyo na eh, pinipilit siya, oh, magsabi ka na ng totoo. So parang sinasabi niya na magsabi ka na ng totoo kasi ang ang totoo eh gusto nila na magdawit pa ng mga senador itong si uh, Curlee Discaya. So, so ayan, hanggang dito na nga lang ang ating uh, video.